Haha! We are back, mga kaibigan! Ha? Kamusta kayo? Galing, no? Hindi ako gumawa ng content ng ilang araw. Napakaangas and narealize ko, pag hindi ka pala gumawa ng content ng ilang araw, nakakapag, ano pala, parang it felt relief na parang kailangan mo talaga mag-rest, no? Kasi sa totoo lang, ang hirap talaga maging content creator. Bilang mo, pinagsasabay ko pa to ha, pagka-uwi galing work. 'Di ba? Pero ngayon lang ako bumalik. Pero grabe, na-miss ko kayo at nangangamusta lang ako. And alam ko, lately maraming games na lumalabas na yon, no? Yun na naman, games na naman pag-uusapan natin, hindi na lang puro topic, ganyan, ganyan, ganyan. Wala na ba tayo ibang topic? Marami pa naman tayo ibang topic bukod sa gaming, di ba? Di life updates. And yun lang yung ano eh, mga gusto kong pag-usapan, di ba? Yun lang yung gusto pag-usapan for gaming, life updates lang, di ba? Kasi at least na alam ninyo na nag-update ako. Although kasi minsan madalang na lang ako nag-update kasi syempre pagod din ako, no? Parang gusto ko na lang mag-relax, makinig ng music and everything, manood ng T V, di ba? Yun na lang yung ano ko eh, yung pang-relaxation ko, and syempre maglaro pa din kahit madalang na maglaro, di ba? So, yun lang naman, nangangamusta lang ako sa inyo. And yeah, namiss ko kayo guys. Peace out. Follow for more contents, life updates. Peace out guys.